Wow! Ang sarap ng tsokolate! Gawin pa nating mas masarap. Wow. Hmm, teka. Sige, ulitin mo yan.
Oh, oh, ano nga moy? Wow, ibuhos natin ang tsokolate sa hulmahan. Oh, oh, dahan-dahan. Handa na. Tingnan mo, ito ay chocolate berry, strawberry.
Oh, Jennifer, huwag kang makialam. Magdagdag pa tayo ng prutas sa loob. Mas magiging masarap to. Oh, oh, ngayon, kunin natin ang asukal, oh, at cream. Si Rosati and cream sa isang casserole at asukal sa isa pa. Perfecto. Iprito muna natin ang asukal. At ganito lang, idagdag natin ang cream sa loob. At tapos na. Oh, uh-huh. Mm. Ibuhos natin ang masarap na sarsa caramel sa berry.
At sa wakas,
Hi, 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 hi. Ang huling haplos. Wow! Perfecto, di ba?
Oo, kamangha-mangha ito, Lola. Pero ako naman ngayon, kailangan ko itong bote at ibubuhos ko ang likidong tsokolate dito. Ganyan lang ay sapat na. Ngayon, ipapahid ko lang ang tsokolate sa paligid ng bote at voila, may tsokolate na akong bote ngayon. Pwede ko itong punuin ng maraming candy tulad ng M and M's at ilagay ang label na parang totoong bote.
Sige na, ah, balita na ito nung nakaraang siglo. Ngayon, ipapakita ko sa iyo ang masterclass. Sides, bote ng sponge cake, I bend the cream daban, and kwatas ay magdaragdag at the layer and ang siren and stuff. And skating friend, ginagawa natin yung cake, pero kailangan natin alisin yung sobra. Ganun lang nun, it so Python and dumb with whole mass is ang sports car. Internet in kailangan e yon. Ngayon, kailangan ko lang lagyan ng cream ang ibabaw. Siyempre, gaya nito ng panigamit ang spatula, ano yun, makuptimado ang balangkas ng kotse. Ngayon, kakailanganin ko ng likidong tsokolate at ibuhos ito sa ibabaw ng cream. Susunod na hakbang, ang mga gulong. Apat, siyempre, ang mga ilaw. Ilang iba pang dekorasyon para maging mas detalyado ang kotse at tapos na ako.
Oo, subukan mo.
Wow, sige, simulan natin sa boteng ito. Subukan natin.
Mm.
Wow, may mga candy.
Wow.
Wow! Basagin natin ang bote.
Hmm, gamit ang martilyo. Ganito lang. Bam!
Astig. Ang saya-saya. Mm, at ngayon pwede ko na itong kainin. Oh, oh, ang sarap. Ah. <laughs> Well, um, susunod ay, um, itong berry. Tingnan mo ang strawberry na puno ng caramel at prutas. Mmm, sarap. Wow, ang sarap. At ngayon, lumipat tayo sa tsokolateng kotse na ito. Wow! Iyan ay isang cake. Hindi ako makapaniwala. Hindi na ako makapaghintay na tikman ito. Mmm, ang sarap. Nagustuhan ko rin ito. Pero ang panalo ay si Lola. Oh, talaga? Salamat, mahal.
Sa pag to, gusto ko ng sandwich. Sige.
Oh, oh, walang problema. Oh, anong klaseng tinapay ito? Uha, gupitin muna natin. Ganyan lang. Kailangan natin ng dalawang piraso.
At, uh, ha? Ilalagay natin sila sa kawali. Iprito natin ng kaunti ang tinapay sa mantikilya. Oh, oh, ano ang ginagawa mo dito, Jennifer?
Well, may toast ako. At tingnan mo yan, may pattern pa sila na parang araw. Nilagay ko ito sa plato. At susunod, kailangan ko ng Happy Meal mula sa McDonald's. Mmm, ang sarap. Oh, oh, gustong gusto ko ito. Magdadagdag ako ng ilang McNuggets. Susunod, magdadagdag ako ng ilang French fries. Pero, una, kailangan ko ng ketchup.
Ilagay natin ito sa ibabaw. Tapos ilang fries.
Oh, hindi ko ito matanggihan. Mmm, ang sarap. At tingnan mo ang mga onion ring na ito. Ilagay natin sila sa ibabaw din. Kaunting ketchup pa at isa pang hiwa ng tinapay sa ibabaw. Kita mo? Oh, wow! Magaling! Mahal! Ngayon tingnan mo kung paano ginagawa ng mga propesyonal. Ah, kumuha ako ng ilang hiwa ng salami, tapos ng keso, at ilagay ang isa pang hiwa ng tinapay sa ibabaw. At handa na ito.
Wow. Mm, ang sarap tingnan. Wow.
Wow, ano yan?
Well, ito ay isang mahusay na baguette. Huwag kang mag-alala, hindi kita puputulin. Puputulin ko muna ang tinapay. Ganyan lang, sa ilang piraso. At tapos na ako. Ngayon, kailangan ko ng sariwang litsugas.
At natin sila ibabaw muna, tapos ilang kamatis. Keso, syempre. Oh, oh, mm. Tapos idagdag natin ang pinakasariwang Italian salami. Oh, oh, oh. Lalagay natin ito sa ibabaw ng keso. Or mas maraming lechugas at, oh, aha, ang tuktok na bahagi. Tingnan mo ang sandwich na yan. Oh, perpekto. Oh, sa tingin ko mananalo ako. Walang duda dyan. Bon appetit!
Wow! Wow! Ang daming kasarapan dito! Simulan natin sa isang ito.
Hmm. Wow, ang daming iba't ibang bagay sa loob. Hmm. Oh, ang sarap nito. Gusto ko ito. Oh, ito ay kahanga-hanga.
Ngayon ito.
Oh, medyo mahirap. Mm.
Sa totoo lang, hindi masyadong masarap. At ito naman sa wakas, pero hindi ang huli.
Tingnan mo ito. Mukhang kamangha-mangha. At mas masarap pa ito. Hmm, pero hindi kasing sarap ng inaasahan ko. Well, ang panalo ay ang sandwich ng kapatid kong babae. Yay! Ako ang pinakamahusay!
Sa round na ito, inaasahan ko ang ice cream mula sa iyo.
Oh, wow! Sige, itaas ang mga kamay at mag-ingat sa panalo. Mananalo ako ngayon, tiyak. Mayroon akong apat na iba't ibang lasa ng sorbetes. Hoy, wag mong hawakan yan. Hindi yan sa'yo.
Oho, pero manood at matuto.
Oh, ang unang bola ng sorbetes ay mula sa pistachio. Oh, ganyan lang, ilagay natin ito sa cone at kunin ang susunod na kutsara para ilagay sa ibabaw ang vanilla ice cream. Pero makikita mo ang isang palaka dito. Kita mo? Mwah! Kahanga-hanga, handa na ang unang ice cream cone. At tingnan mo ito, Piggy at Teddy.
Alam mo ba, may naisip din ako. Kukuha muna ako ng pakwan. Susunod, hahatiin ko ito sa dalawa. Oh, mag-ingat. Tama yan. Sige. Ngayon kailangan natin gupitin ng maliliit na cubes at ilalagay natin lahat sa blender.
Hi, hi, hi.
Ngayon, magdagdag tayo ng gatas. Ibuhos ito sa ibabaw ng pakwan at huwag kalimutang i-on ang blender. O, perpekto! Ngayon, ilagay natin ito sa freezer. At maghintay, handa na! Pwede ko na itong ilabas at isawsaw ang kutsara ng sorbetes.
At ilalagay ko ito pabalik sa balat ng pakwan. Oh, napaka-appetizing. Sa tingin ko, magugustuhan niya ito. Aba, Lola, masarap ito pero hindi kasing sarap ng gagawin ko. Tingnan mo ang bagong recipe na nakita ko sa TikTok.
May kain dyan. Ligoy ito kahon ng sorbetes. And again, kalang si na piraso. And syempre, huwag kalimutin ilang mga cookies. Ilagay ito sa magkabilang dulo ng sorbetes. At ngayon, alisin ang balot na ito at sapat na. Tapos na ako.
Oh.
Oh, bon appetit! Wow, ang daming masasarap na bagay! Oh, tingnan mo ang mga ice cream cone na ito. Ang cute nila! Mmm, at masarap! Ngayon, lumipat na tayo at kainin ang ice cream na pakwan na ito ng mabilis.
Oh, ang liwanag. Mm.
Maganda yon, pero hindi kasing ganda ng inaasahan ko. Pero tingnan mo ito. Sa tingin ko, ito ay isang cookie sandwich.
Hmm, ang sarap. Sa tingin ko, ang kapatid kong babae ang panalo ulit.
Nagbibiro ka ba?
Nagustuhan mo ba ang aming video? Kung ganon, pindutin na ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Hanggang sa muli!